Hallelujah, praise God. Lord, maraming maraming salamat po sa umagang ito ng Martes, sa aming pong panibagong buhay at kalakasan. Pinupuri at pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Lord, sa umaga po ito, muli ko pong dinadalangin, tinataas sa iyo aking sambahayan, aking po asawa si Vicky, anak si Raymond, si Richard, si Love, si Kaiser, si Radley, si Ribe, si Kaya ko po. At ang aking mga kapatid at mga mahal sa buhay. Ganun din po sambahayan ni Nenet, sambahayan ni Bebot, at lahat ng aking mga followers sa po ng kanilang sambahayan. Ingatan mo po kami lahat, Panginoon, sa maghapong ito at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Iniklaim ko po ito sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat po, Lord, sa kalakasan, sa panibagong buhay, sa umagang ito. Patnubayan niyo po kami, tinadalangin din sa iyo lahat ng aming mga pangangailangan. Ikaw na po mag-provide nito sa amin. Balutin niyo po kami ng iyong banal na dugo kung sa ganun kami kong lahat ay makagawa ng mga bagay na naayos sa iyong kalooban. Maraming salamat po sa lahat ng mga biyaya na aming tinatanggap sa inyo. Patawarin niyo po kami sa mga kasalanan aming nagagawa. Maraming maraming salamat po, Lord God. Maraming maraming salamat po. At sa umaga po ito, binabalik po namin sa lahat ng kapurihan at pagpapasalamat sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po, Lord God. Thank you. God bless. Maraming salamat po. Na. Okay. Ah, na. Okay, okay, God bless. Maraming maraming salamat, Lord God. God bless po. Two minutes pa lang pala. May isang minuto pa. Paganda po ng ano dito. Lima, no? Nagja-jogging muna yung aking mga aso. Ayun. <laughs> Maya-maya, ayain ko na sila. Okay, maraming salamat. God bless muli sa inyong lahat.